Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Ikinatuwa ni National Security Advisor Eduardo Año ang pagsuporta ng mga Pilipino sa posisyon at direksyon ng gobyerno sa pagresolba sa mga issue sa West Philippine Sea. Kaugnay nito ng resulta ng pinakahuling Pulse Asia Survey kung saan pitungput siyam na porsyento ang nagsabing dapat makipagtulungan ang Pilipinas sa Estados Unidos at iba pang kaalyado nito bilang tugon sa lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. Nagpasalamat si Año sa mga Pilipino dahil sa tiwala nila sa pakikipag-alyansa ng gobyerno sa mga kakampi nitong bansa. Kinatigan anya ng resulta ng survey ang posisyon ng gobyerno na ipagtanggol ang teritoryo ng Pilipinas ayon sa pandaigdigang batas at makipagtulungan sa mga kapwa bansang hangad ang kaayusan sa Indo-Pacific region. Suportado rin nito ang sama-samang pagprotekta sa interes ng Pilipinas sa global arena. Ayon kay Año, ipagpapatuloy ng National Task Force for the West Philippine Sea ang diplomatiko at mapayapang pagtatanggol sa soberanya at karapatan sa teritoryo ng bansa. Sa naturang survey, lumabas na suportado rin ng mga Pilipino ang pakikipag-alyansa sa Australia at Japan. Samantala, animnapu't pitong porsyento ang may gustong palakasin ang kakayahang pandepensa ng sandatahang lakas ng Pilipinas, habang limampu't anim na porsyento ang nagmumungkahing magsagawa ng joint patrol at military exercise. Bahagyang bumaba mula sa halos kalahati ang bilang ng mga Pilipinong nagsasabing sila ay mahirap ayon sa Social Weather Station. Sa inilabas sa survey noong Disyembre twenty twenty-three, lumalabas na apatnapu't pitong porsyento ng mga Pinoy o katumbas ng labintatlong milyong pamilya ang self-rated o nagsabing naghihirap sila. Bumaba ito mula sa forty-eight percent o thirteen point two milyon na pamilya noong Setyembre twenty twenty-three at mula sa fifty-one percent noong Disyembre twenty twenty-two. Kumonti kasi ang mga self-rated na mahihirap sa Mindanao sa sixty-one percent noong Disyembre mula seventy-one percent noong Setyembre, pero tumaas ito sa Balance Luzon sa thirty-nine percent mula thirty-five percent. Bumaba rin ng tig-isang porsyento ang self-rated poverty sa Metro Manila na thirty-seven percent ngayon at sa Visayas na nasa fifty-nine percent. Ayon pa sa survey, tatlumpu't tatlong porsyento ng mga Pinoy ang nagsabing sila ay borderline o nasa pagitan ng naghihikahos at nakakaangat sa buhay noong Disyembre. Tumaas ito mula sa twenty-seven percent noong Setyembre. Bumaba sa dalawampung porsyento noong Disyembre ang mga nagsabing hindi sila naghihirap mula twenty-five percent noong Setyembre. Samantala, tatlumpu't dalawang porsyento ang naniniwalang sila ay food poor o naghihirap sa pagkain, mas mababa mula sa thirty-four percent noong nakaraang quarter. Apatnapu't isang porsyento Naman ang food borderline at dalawampu't anim na porsyento ang sagana sa pagkain. Naniniwala ang grupong Foundation for Economic Freedom na mas magiging kaakit-akit ang bansa sa mga dayuhang mamumuhunan kung babaguhin na ang ilang probisyon sa konstitusyon. Tinukoy ng presidente ng grupo na si Calixto Chikiamco ang patakaran sa procurement law kung saan mandato ng pamahalaan na gawing prioridad ang mga Pilipinong supplier kahit mas mataas ang alok na presyo nito ng hanggang dalawampung porsyento. Panahon na rin daw para busisiin ang mga restriksyon sa pagmamay-ari ng dayuhan gaya na lamang ng mass media, advertising, educational institutions at maging ng mga lupa at likas na yaman sa bansa. Anya, mas mapapalawak pa ang mga naturang industriya kung bubuksan ito sa mga dayuhan gaya ng ginawa ng South Korea. Lumobo sa halos apatnapu't limang libo ang bilang ng mga pamilyang apektado ng malakas na pag-ulang dala ng shear line sa Davao Region. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, katumbas ito ng mahigit one hundred eighty-seven thousand na residente mula sa isandaan at siyam na barangay sa Davao de Oro, Davao del Norte, Davao Occidental at Davao Oriental. Mula dito, halos isang libo't dalawang daang pamilya ang nasa mga evacuation center ngayon habang limandaan at dalawamput limang pamilya ang inaabutan ng tulong sa labas. Umabot naman sa two point nine million pesos ang halaga ng tulong na naipadala na sa mga apektadong residente. Apat na insidente ng pagbaha ang iniulat ng N D R R M C sa Davao de Oro habang tatlumpung lugar sa Davao del Norte ang nalubog sa baha. Walong insidente ng landslide na dulot ng pag-ulan ang naitala sa Davao de Oro. Wala namang naiulat na namatay o nasaktan. Simula sa susunod na buwan, asahan na ang pagdoble ng buwanang kontribusyon para sa mga miyembro ng Home Development Mutual Fund o Pag-ibig Fund. Sa kasalukuyan, nakabase ang kontribusyon sa sweldo ng miyembro kung saan ibinabawas ang dalawang porsyento sa buwanang sahod nito o hindi lalagpas ang limang libong piso kada buwan. Simula ng Pebrero, itataas ito sa sampung libong piso kung kaya't ang buwanang kontribusyon ay magiging dalawang daang piso na para sa empleyado at dalawang daang piso din para sa employer. Sa kabila ng pagbabago, sinabi ni Secretary Jose Rizalino Acuzar ng Department of Human Settlements and Urban Development na makikinabang ang mga miyembro sa mas mataas na ipon at mas malaking halaga na maaaring hiramin habang pinananatili ang abot-kayang rates.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.